Oh.
Ginulo ko lahat ng shoes enthusiast sa Metro Manila.
Oh my God! Upline. Thank you. Ah!
Sapatos, pag-iipunan mo ng isang taon, 2 taon para lang makabili ka. Yun ba ang klaseng buhay na gusto nyo? Or yung kahit on the spot kaya mong mamigay? Yun ang buhay na nag-aantay sa inyo dito. And ako hindi ko na po papatagalin kasi konti lang naman po ang share ko sa inyo. I'm sure, solved na solved na po ba kayo dito? And right now, ibabalik ko to sa taong nag-invite din po sa akin. Para mas makilala niyo po ng mabuti si Upline Louie. Walang Joseph Lim sa harapan niyo kung hindi dahil sa kanya. You are very, very lucky to be part ng leadership ni Upline Louie. I'm like this because of him. Ang dami kong natutunan sa kanya. Kaya nga lagi kong sinasabi, bakit ako nandito ngayon? Even pwede naman akong tumanggi. Pwede akong hindi pumunta dito, but I'd rather be here kasi this is a very special moment para sa kanya. And since sobrang special to, pwede bang tawagin ko muna sa Upline Louie? Up, nasaan ka na? <laughs> Okay. Tatawagin ko lang po si Upline Louie kasi meron po akong ibibigay sa kanya. Oo. Actually, buti na lang walang naging babae sa amin. Kasi Pearl, kung naging babae siya sa amin, kami magkakatuluyan, hindi kayo. Magsi 16 years na po kaming, yeah, I think 2004, mga 17, tama ba? 17 years na kaming magkaibigan po nito. And up, since ever, love na love na love na love na love kita. May dala-dala po akong regalo. Gusto ko ikaw na magbukas.
Oh my God! Tsaka na jinoke lang kita niyan.
Okay, upline, ito po ang sign ko na ano po kasi to?
Guys, unboxing.
Anong tawag niyan? Since sobrang special po sa kanya tong event na to, this is one of the largest event na nangyari sa buhay niya. <laughs> And syempre, gusto ko maging memorable. Kaya pinahanap ko pa po to sa ibang bansa. Okay. Ginulo ko lahat ng shoes enthusiast sa Metro Manila. Kinontak ko sila Big Boy Cheng, yung Soul Republic. Kinontak ko po lahat para lang itong ibibigay.
Oh my God.
Pwede mo pong buksan para makita mo naman.
Woo! <laughs> May na ako eh.
Medyas yan.
Nagyaki.
<laughs>
Buksan ko.
Oo naman, buksan mo para makita man lang nila.
<laughs> Yeah! Putang ina. Ito yung Christian Dior na. Ayoko mag-expect. Ayoko mag-expect. Di ako alam. Wala akong alam. Wala akong alam. Putang ina. Shit. <laughs> Tangina.
Woo! Alalams na. Jinoke ko lang siya rito. Sabi niya, bilang kita niyan sa Green Hills. Sabi ko, applying graduate na ako dyan sa Green Hills niya. Matagal na. Shit, ito nga. Tang ina, ito nga.
Ito, ito tayong bubuksan. Yeah. Yun.
Guys! Unboxing. Thank you. <laughs> Hindi na makakarating sa bahay, unboxing. Unboxing. Para sa mga birthday celebrant. <laughs> 1, 2, 3. Hello, no? Thank you. Ah!
<laughs> May laman naman yan, may laman.
Why? Alo, alo, alo. Wa! Ulo! Oh my God. Ito lang, ito lang. Ito na, alo. Oh.
Makakabili na po kayong second hand na kotse. Diyan sa sapatos na yan.
Happy kid. Alam ba, nagpa-order ako nito. Ang hirap na hanapin ito ngayon.
Oo, ginulo ko pa lahat sila eh.
Connection.
Sabi ko, special yung taong bibigyan ko niyan.
Connection ang kailangan mo para...
Kaya hanapan niyo.
Grabe up! Ah!
I-search nyo na lang po sa internet. I-type nyo lang Air Jordan, Dior. Hanapin nyo na lang po at makikita nyo. Oh.
Mimi. Sorry, Mimi. Alam ko, niregalo mo to sa akin.
<laughs>
Mimi, asa na? Mimi. Mimi, sorry talaga. Dream shoes ko to. Next ko. Allah, may ano pa. May keychain. My God. Thank you, Dolap. Happy kid.
Actually po, gaano ko siya kamahal? Buong buhay ko hindi pa ako bumibili ng ganyan halagang sapatos. Pinakamahal kong sapatos, 100,000 lang. Yan, mas
Wow!
makakabili kang ilang beses na ganun para lang dyan.
Ah!
Sakto ba? <laughs>
Mimi, sorry talaga. Paparin ko muna.
Pearl, pera muna ha? <laughs>
Sorry, yung nagregalo na ito, Balenciaga. Gusto ko lang isuot bago tayo ma-end. Thank you, upline.